Ayan. <clears throat> Tawag natin sa mga saan?
Ha?
Ano tawag na?
Dai.
At uh, gamit mo?
Rigador.
Ayan po yung mga tinatawag na rigador. Nagpapatubig yung pinsan ko ng buto ng sibuyas. Ayan, rigador po ang tawag diyan. Yan yung punla niyan sibuyas. Ayun, doon siya kumukuha ng tubig. Rigador. Ayan, pinapatubigan niya yan. Ayan. Didilig siya ng buto ng sibuyas, yung punla niya. Ayan. Papakita ko rin sa inyo kung <clears throat> paano magpunla. Ayan, pupunta ako dito sa King Bayaw, pamangkin. Naghahanda sila ng pagpupunlaan nila ng sibuyas. Ang buto. Oh. Ha? Kalruman mo nga, ibibideo ka nga raw. I-upload ka sa YouTube, Kalruman. I-upload ka sa YouTube. I-upload ka sa YouTube. Gawin. <laughs> Buy-buyan na yung kalruman nga ko, yung kalruman.
Mga pa, baka no madiscover na kami ti pa, mga farmers di ibang bansa.
Ayun. <laughs> Ayan, naghahanda sila ng pagpupunlaan. Yan yung ginagawa nila dito sa amin. Ayan. Magpupunla sila ng buto ng sibuyas. Tatanggal sila ng mga bato. Ayan, dyan po sila magpupunla. Tinatanggalan nila ng mga bato, kaya gamit nila piruya. Ayan guys, ang mga kababayan kong maghahanda ng punla ng sibuyas. Ayun, tinatanggalan nila ng bato, pinupulutan at pinipiruyaan. Ayan.